Umaga po sa inyong lahat, ha. Well, um, dalawang araw na po nakakalipas dun sa balita na na-disqualify itong si Karim Khan bilang prosecutor sa kaso ni Tatay Digong. Alam niyo po, no love lost between me and Karim Khan. Yan si Karim Khan po, nung unang uh, pinag-uusapan kung ako'y papasok as defense counsel, maaga pa lang pinahiwatig na niya na mag-o-object daw siya. Dalawang basehan niya ang pag-o-object niya sa aking pagpasok bilang counsel, no? Una-una, naging uh, member daw ako ng gabinete ni Tatay Digong doon sa panahon na sakop ng uh, impormasyon laban kay Tatay Digong at baka matawag daw akong witness. At pangalawa, bay sabi ba naman yung mga panahon na yon na wala pa akong kaso, no? Kasi ang tanim kaso ko naman, kailan lang, eh meron daw akong mga criminal cases sa sa Pilipinas. Sa mga panahon na yon, wala naman, no? Dahil uh, meron lang akong congressional citation of contempt at kaya na lang nagkaroon ng uh, um, criminal case. So yung tanim kaso nga kasi hindi nila makancel ang passport ko na walang kaso, no? Kaya kinakailangan taniman ako ng kaso, no? So talagang no love lost between me and Karim Khan, although alam nyo, kakilala ko yan. Kasi nga po, napakatagal ko na na um, gumagalaw sa larangan ng karapatang pantao. Totoo naman, yang si Karim Khan ay uh, talagang abogado ng mga biktima ng mga um, paglabag sa karapatang pantao at uh, kaya naman siya na-designate as prosecutor, no? Now, unang-una pag-usapan natin, bakit ba siya na-D Q? Well, kasi lumalabas na noong twenty eighteen, yung simula pa lang na may mga testigo na nagsasabi na sila ay biktima ng drug war, eh ito pa lang si Karim Khan, dahil nga siya ay uh, uh, human rights lawyer, ay linapitan na ilang mga biktima. At siya ay gumawa ng mga statements sa mga biktima at ito ay pinorward sa Office of the Prosecutor para nga magsimula yung tinatawag na preliminary examination kung saan titignan mismo ng prosecutor kung meron mang sapat na dahilan para mag-proceed sa preliminary investigation. Now, um, inaamin niya ni Karim Khan. Pero ang sinasabi niya, yung kanyang involvement hindi naman daw major. Medyo paggagawa lang ng statement, pag-i-interview ng witness, at um, ilang testigo lang yon kung hindi ako nagkakamali, no? Mabibilang ata sa daliri ng isang kamay. No? Now, ang uh, sabi naman ng prosecution, well, yan ay uh, uh, pwede pa rin maging uh, dahilan kung bakit siya magiging bias. Now, marami nagtataka, eh prosecutor siya. Kinakailangan niyang patunayan yung pagkakasala ni Tatay Digong. Bakit aakusahan siya ng bias kung siya ay naging abogado ng mga biktima? Well, dyan po papasok yung sinasabi natin na inquisitorial system na pinapatupad sa Europa at napapatupad sa I C C. Ang prosecutor po, ang papel niya, hindi lang para magpakulong. Ang prosecutor, ang papel niya ay magbigay ng katarungan. Ibig sabihin, kung meron siya nakikita mga ebidensya na magpapatunay na walang sala ang isang uh, akusado, dapat yun ilabas niya at da- gawing dahilan para siya ay mag-dismiss ng kaso. So, hindi po ibig sabihin na palibasa siya ay prosecutor, siya ay magko-convict at all means, gaya ng ginagawa ng mga piskal Pilipino, no? Na pati ako, tinaniman ng uh, kaso para lang magkaroon ng kaso sa korte at makancel ang aking passport, no? Dito po sa inquisitorial system, Dahil ang prosecutor ang siyang kakalap ng ebidensya para malaman kung merong sapat na or good reasons para magkaroon ng warrant of arrest, ang prosecutor ay inaasahan na magiging patas. Patas sa mga nagrereklamo at patas sa mga akusado. At meron nga siyang obligasyon na kapag merong ebidensya nagpapatunay na walang pagkakasala ang isang akusado, dapat yan ilabas niya at gamitin niya para nga ma-dismiss. So hindi po gaya sa Pilipinas na ang prosecutor nag-i-evaluate lang ng ebidensya na sinusumite ng mga partido. Sa inquisitorial system na sa tingin ko dapat eh, ma-adapt din natin sa Pilipinas, ang prosecutor nanghahanap ng ebidensya. Hindi sila nakaupo na nag-aantay sa mga abogadong magbigay ng uh, ebidensya. Sila na ang hahanap. Kaya importante po na maging impartial ang isang prosecutor dahil ang kanyang katarung, ang kanyang katungkulan hindi lang para kumalap ng ebidensya para magsampa ng kaso, kung hindi, protektahan ang mga inosente, no? At kaya importante yung pagiging non-biased. Sa, kasi alam ko marami nagtataka, eh ano ngayon kung bias yung prosecutor, eh talaga naman trabaho niya yan na patunayan na nagkakasala. Yun po ang dahilan kung bakit kinakailangan maging non-biased ang prosecutor kasi sa, sa isang inquisitorial system, trabaho ng prosecutor hindi lang mag-convict. Trabaho niya magbigay ng katarungan, ibig sabihin, huwag kasuhan ang mga tao na walang pagkakasala. Yan sana po'y ginawa ng mga piskal sa D O J dun sa aking sariling kaso. Ngayon, anong naging desisyon ng Korte Suprema? Ang Korte Suprema tuloy na International Criminal Court. Ang sabi ng International Criminal Court, yun namang uh, uh, batayan kung dapat ma-disqualify ang prosecutor o judge ay hindi naman yung napatunayan ng bias. Kundi, meron silang objective test. Reasonably ba sa isang nakatingin na isipin ng isang prosecutor ay magiging bias given dun sa mga circumstance na sinasabi, given na siya ay naging abogado sa ilang mga nagrereklamo na biktima di umano ng um, uh, drug war. At ang sagot ng hukuman, bagamat hindi napapatunayan na bias si Karim Khan at sinasabi nila wala pa rin ebidensya na bias siya, eh kinakailangan um, sa mata ng publiko, eh makasiguro ang publiko na walang bias ang prosecutor. At ang sabi naman nila, using yung objective standard na reasonable basis, kung iisipin ng ordinaryong mamamayan na merong bias si um, Karim Khan, ang kasagutan ay oo. Kasi bagamat hindi naman um, decisive yung pagiging abogado ni Karim Khan kasi bumitiw naman siya, at uh, siya ay uh, um, naging prosecutor long after na nagkaroon siya ng engkwentro sa mga biktima, ang katunayan, sapat na yan para isipin ng publiko na baka siya nga ay biased. So ang sabi ng hukuman, i-disqualify ka namin not because we are sure that you are biased, pero i-disqualify ka namin kasi sapat na yung iyong naging papel bilang abogado ng mga di umano mga biktima ng drug war para isipin ng ordinaryong mamamayan na posible nga. Ang pinag-uusapan yung possibility, posible na ikaw ay maging bias. Ang pangalawang uh, batayan pa ng korte, ng uh, korte ng I C C ay dahil itinago ito ni Karim Khan. Sinabi lang niya yung pagiging abogado niya mata shortly before humingi siya ng warrant of arrest sa hukuman dito ng taong twenty twenty-five. Eh samantalang twenty eighteen pa ito nangyari. Siguro naman kung ikaw ay nagbigay ng advice at gumawa ng statement ng mga biktima ng drug war at ikaw ay natalaga bilang prosecutor ng I C C, uh, hindi mo sasabihin yan sa twenty twenty-five lamang kundi sa twenty eighteen. Um, or kung kailan ka natalaga bilang isang uh, prosecutor, no? Hindi po pwede na i-disclose, i-disclose mo lang yan matapos ka humingi ng warrant of arrest, no? So ang sabi ng korte, well, dahil nga kinonceal mo naman yan, eh talagang lumalakas pa yung possibility na ikaw nga ay bias. O, so ngayon na-disqualify na si um, Karim Khan, eh ano ngayon? Well, sa akin, wala masyadong ibig sabihin yan. Bakit? Kasi si Karim Khan po ngayon ay naka-leave. Hindi po siya involved sa prosecution ng kaso ni Tatay. Bakit? Kasi nga, siya ay nahaharap sa mga reklamong sexual harassment. Manyakis daw siya. So, um, na-disqualify siya, eh naka-leave naman siya. Siguro, importante itong desisyon nito kung sa lalong mabilis na panahon, eh magkaroon ng desisyon at sabihin ng uh, U N uh, ethics body na hindi siya guilty ng sexual harassment. In which case, itong desisyon nito ay pipigil para siya ay maghimasok sa kaso ni Tatay Digong. No? Pero sa ngayon, walang ibig sabihin yan kasi nga on leave siya. Hindi siya sumasapi sa paglilitis kay labang kay Tatay Digong at ang uh, humahawak ngayon ay isang deputy prosecutor. No? Eh alam naman natin na sa I C C, ang trabaho ng prosecution hindi lang nakasalalay doon sa chief prosecutor, kundi doon sa mga aktibong mga abogado sa ilalim ng chief prosecutor, kasama na yung deputy prosecutor. At sa tingin ko, pampalubag loob lang yan para sa ating mga supporters ni Duterte. Bakit? Eh kasi wala pa tayong motion na pinagbibigyan nila. <laughs> Yung pinaka-importanteng motion na gusto nating ma- mag-grant interim release, eh binasura. Meron pang isang um, motion para i-disqualify yung uh, uh, dalawang judges ng uh, um, pre-trial tribunal kasi sila ay kasama na bumoto na sapat ang ebidensya para magpatuloy ang uh, ang um, ano tawag dito, ma- para magpatuloy ang uh, preliminary investigation, binasura rin, no? So kumbaga, kung mag-i-score tayo, two to one, two motions um, denied, one motion granted. Pero yung motion granted, wala namang ibig sabihin kasi naka, naka-leave na nga itong si Karim Khan. Eh, yan po ay uh, isang pamamaraan ng korte para makonvince yung mga Pilipino na patas ang korte para tanggapin yung mga desisyon nila na alam natin hindi naman makatarungan. Gaya ng desisyon nila na pinagkakait nga ang interim release sa isang eighty anyos dahil lamang sa mga uh, bagay-bagay na siyempre natural na reaksyon ng mga kaanak ng isang akusado na sa tingin nila na totoo naman ay kinidnap sa Pilipinas. Ang pinakanabubuwisit ako dyan sa desisyon na binasura yung uh, um, interim release ay yung sinasabi na yung pag-question daw sa legitimacy ng pagka-aresto kay Tatay Digong ay isang dahilan para wag siya bigyan ng uh, interim release. Po, pwede ba yun? Eh, totoo naman kinidnap siya dahil wala naman talagang pagsunod dun sa Article fifty-nine ng Rome Statute na dapat siya ay hinarap muna sa hukumang Pilipino. Tapos yung sasabihin nila na, ay, sinabi ng anak ganito, at napaka-makapangyarihan pa ng anak dahil Vice President. Eh, ignoramos naman sila sa tunay na anyo ng politika ngayon. Ignoramos naman sila na bagamat may titulo si V P Sara, ayun nga, napakaliit na budget na binibigay at siyempre, pilit pang ginigipit, pilit pang pinatatanggal. So wala na talaga magagawa si V P Sara kung hindi to <coughs> defend her office dahil nga pilit siyang pinatatanggal bilang Vice President para siya ay mabura um, uh, doon sa mga possibility na siya nga ang susunod na presidente ng Pilipinas dahil ang gusto ng Marcos uh, Junior ay maging Marcos forever gaya niyang kanyang ama. At dahil ang pinag-uusapan natin ay paggigipit nila kay Inday Sara para nga mawala ang number one na kanilang katugali sa politika pagdating ng twenty twenty-eight or maski hanggang ngayon, no? Dahil pag nag-people power, ang susunod ay si Inday Sara Duterte, sinisigurado nila na kapag mag-people power, kakampi pa rin nila ang papalit sa posisyon at hindi si Inday Sara. Pag-usapan natin ngayon itong Pulse Survey, Pulse Asia Survey na nagpapakita na pinakamataas pa rin, napakataas pa rin di hamak, ang approval at trust rating ng mga Pilipino kay Inday Sara Duterte. Alam niyo po, ito'y Pulse Asia. Ako naman po, kanya-kanya yan, okay? Pero ako, pinaniniwalaan ko po ang Pulse Asia dahil kakilala ko po talaga yung mga nasa likod ng Pulse Asia, mga taga-U P po yan, at saka yung mga findings ng Pulse Asia, lalong-lalo na dun sa mga prediction kung sino ang uh, mananalo.